Ito na guys.
Nalo ko pa eh, ito. Iba naman are. Katoy ito dyan sa galing dyan.
Oo. Luto na, luto na yung aming ginataang ginataan sa na adobo.
Wala, wala, wala,
Adobong ginataan na bibi.
mami.
Itik. Ayan guys, uh, pupultanin na namin ng badyaw to.
Apa nang parang kakagat-kagat? Nako.
May lambanog kami dito.
Sinasabihan na?
Tama-tama lang mamaya pampatulog.
Maagi.
Ang badyaw, nakadali na naman ng bebe. Ayan, ano kayang gawing luto ni badyaw dito? Ayan guys, oh, dalawang bebe ang kanyang nadali. Parang hindi ganun katataba pero ayos na to.
Eh, maganda na to sa asin.
Ayan guys. Yan ang badyaw.
Ting puti.
Ayan na guys. Nililinis na ng maigi ng badyaw ang bebe.
Ang malinis na yan masyado.
Ayan. Ewan ko anong gagawin niyang luto dito. Wala pa siyang sinasabi kung anong balak niya.
Gata lang are.
Talagang malinis talaga siya sa ano. Gata lang daw pala. Gagataan niya.
Ado, ado may gata lang are.
Adobong may gata. Ayun pala. Ayan na.
Ibang ang ulam sa ko kang
Malinis na ang dalawang bibi. Naging karne na. Kinarne na ang badyaw.
kukulan.
Ito at sinalang na. Sinalang na yung bibi. Ang gagawin ng badyaw daw dito ay gagataan niya sa adobo. Adobo siya pero may gata. <laughs> Ayan na. Kumakayod na ng nyog ang badyaw.
Magsarap-sarap lang ang ulam natin sa umaga.
Kahit naman sa gabi.
Oh.
Kalyado mong kamay sa hirap ng buhay. Dami mong problema, nakuha mo pa ang umiti. Noypi ka nga, asti. And guys, isang baak na lang ng nyog ang kailangang kudkurin ng badyaw. Ayan na, at nagagayat na ng sibuyas, bawang at luya ang badyaw.
Dadamay naman ang kamay nito sa paggayat.
Ito, nakulo na. Nakulo na ang bibi. Ayan, nagsasala na ng gata ang badyaw. Ayan na, at na nalaga na yung ano, nalaga na yung aming bibi. Ayan na, nalaga na.
Mabuhusan, magkasapal yan.
Nilalagyan na ng pangalawang piga na gata.
Unang gata.
Ayan na.
Unang gata.
Mm-hmm. Dali na.
Yan na guys. Ayan na, ayan na. Ay, grabe.
Sarap yan. Wala pang lasang zero yan. Di pa nalalalag na yan.
Inadobo sa gata. Ah, sarap niyan.
Zero.
Handa na yung lambanog.
Kada na yung lambanog. Alam na mangyayari.
<laughs>
Alam na mangyayari. Dugo para sa pare.
Malapit na malapit na to. Wow. Grabe, suwabing suwabe to guys. Sarap nito.
Ang tagal na yan. Matitigas na yung mga tanda na.
Ito na guys. Ang sarap. Ang sarap ng pagkaluto talaga ng badjao.
<laughs>
Adobo sa gata.
Wala na nga yung sabaw. Tuyo na.
Nga bibi. Yung ginawa ng pulutan sa lambanog. Lambanog ang uso na inumin dito. Eh.
Nag, nag-chat na naman yon. Sino yon?